Hello mga Hardinero, welcome back sa aking channel. Ah, welcome back pala ako sa aking channel. Ngayon lang ulit ulit nakapag-upload. Gusto ko lang kayo i-update sa aking lettuce, yung aking uh, hydroponics Kratky method. Kratky method. Ito na mga Hardinero, yung aking uh, Almighty for uh, ang alam ko twenty-seven days ito mga Hardinero. Maliit lang siya, no? Maliit talaga siya for twenty-seven days yan mga Hardinero. Kasi nga parang limited yung area ko, yan, no? Halos yan, nabablakan ng poste. Tapos yung punong yun, yan yung puno ng, uh, doon sa katawid kalsada, puno ng uh, kakao. Kaya halos limited yung nakukuha niyang araw dito. Tapos dito sa tapat, ayan, ano naman yan? <laughs> Anahaw. O, diba? Tapos yun yung poste. Pero okay lang yan, at least nakakapagpalaki ako mga Hardinero. Gusto ko lang i-update yung lettuce ko na twenty-eight days. Ito si Almighty. Ito naman si Munday mga Hardinero. Malawak si Munday, no? Palapad yung ano niya, pabuka. Ito, may punla din pala ako. Uh, inopen natin to sa sunlight nung November one. Yan, si Almighty rin. Ito naman si Hydraulic from Katanim Store. Shout out kay Katanim Store. Ito naman si Almighty ko from uh, Sir Kits ng Prima. Ayan, si Almighty. Ilang ano lang to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, ano. Pitong box lang mga Hardinero. Ayan, update lang. Ayan. Tapos, ito, mayroon din. Tapos, itong romaine ko na mas nauna ito ng limang araw. Matangkad siya, di ba? <laughs> Matangkad siya. Supposed to be, wow, English, supposed to be. Dapat hindi siya katangkad, hindi siya ganyang katangkad mga Hardinero. Pero dahil nga ito, ayan oh. Itong posting yan, ito yung posting ng, yan, bukal kasi yan mga Hardinero. Tabi-tabi po, yan ang bukal. Ito yung tubo ng bukal, oh. Yan. Pero ano na yan, hindi nakapatay na yung bukal na yan. Yan dati kumukuha yung tubig yung Maynilad. Ayan. Poste na yan. Tapos poste ng pader. Poste ng Meralco. Plus yun, oh. Oh. Wow, yung init niya sa araw, naibablock niya. Pati dito sa tanghali, anahaw. Mm. Diba? Supposed to be dapat ganito lang si ano. Ito for twenty-seven days. Ganito, si Romaine. Ah, diba? Dapat ganyan lang siya, yung pagap, tawag sa amin pagapa. Hindi mataas. Yan, mag-ano lang yung mga dahon niya mga Hardinero. Diba? Sige lang mga Hardinero, update ko lang kayo sa aking lettuce. Kasi nga, Na uh, minsan lang ako mag-update sa aking channel dito. Kaya pag napadaan ka sa channel ko, please don't forget like, share, and subscribe. Ano naman to mga kardinero? Uh, kunyaring greenhouse, yung uh, lettuce farming ko mga kardinero. At uh, may invitation nga pala ako sa November twelve dito sa ng ano, Darna Muntinlupa. Sana maka-attend mga kardinero kasi ano yun, yung sa mga uh, urban gardening hydroponics dito mga kardinero. Sige na, hanggang dito na lang. Medyo busy tayo sa ano eh. Busy sa trabaho at busy kung saan-saan na lang. Sige na, ito lang kasi ang libangan ko mga kardinero. Pagdating ko ng bahay, dito ako tumutuloy. Halos dito ako nagpapatayo, magpapatuyo ng pawis kasi nagmumotor nga tayo mga kardinero. Kaya sige na, bye-bye.